Subhanallah, Jet Li, isang kilalang personalidad, nakinig sa aral ng Islam mula kay Ustad Abdushakur Chua, isang balik Islam at masigasig na daeya sa Pilipinas. Sa maikling video na iyon, naiparating ang malinaw at tamang turo ng Islam. Mapapansin mo sa kanyang mata, may pagninilay, may pag-unawa. Panoorin ang buong video at ikaw na rin, baka matawag ka.
Uh, Bismillah, alhamdulillah, kasama po natin ngayon si Ma'am Jet Lee. Uh, ma'am.
Hello, assalamualaikum, mabuhay ug maayong adlaw.
So si Ma'am po palaging, uh, tawag dito, nag, bumibisita sa Mindanao at palaging nagsusuot ng veil. Uh, ma'am, may idea po ba kayo tungkol sa Islam?
Um, actually, uh, as a uh, Christian po, wala pa po masyado akong idea, pero curious po ako sa uh, kanilang um, religion dahil uh, um, uh, lagi ako nasa, napupu, napu, nagpupunta sa Mindanao, sa Sultan Kudarat, sa Cotabato, sa, of course sa Tawi-Tawi.
Mm. Religion. Mm. Masya.
And um, aside sa religion, uh, yung mga tao, uh, kasi parang nami-misinterpret yung, yung iba, ganon.
Opo.
So, every time na pumupunta ako ng mga places sa Pilipinas, talagang dala-dala ko sa puso ko at sa isipan ko na mali yung mga iniisip nila.
Masya.
And um, sa kaka-curious ko sa religion ninyo, talagang namangha ako, no? Uh, unang-una sa um, respeto sa isa't isa, ganon.
Bale ma'am, uh, tawag dito, meron ba kayong katanungan about Islam or gumugulo sa isip niyo or wala na?
Po kasi Catholic.
Catholic po ba kayo, ma'am? Uh, share ko lang konti lang, ma'am, about sa Islam and ano, similarities niya sa Catholic. No?
Yeah.
So, ang Islam, ang ibig sabihin niya, al-istislamu lillahi bitawhid. Ibig sabihin, ang pagsuko mo sa kaisahan ng Diyos. So, sa Catholic, ganun din, sa Ten Commandments, thou shall, thou shall not worship other than God alone. So, parehas siya, pagsamba sa nag-iisang Diyos. Uh, gayon din, yung veil, di ba, ang pinakamarangal na babae si Birhen Maria.
Yeah.
Yeah, so siguro may idea na kayo doon na kami mga Muslim kung bakit may veil yung babae. Sa balbas naman, pag pumunta ka sa simbahan niyo, ma'am, na Catholic, lahat ng rebulto may balbas. At hindi mo makikilala si Jesus kung walang balbas. So yun rin po yung reason kung bakit kami may balbas.
Ah, that's why.
The, the way kung bakit kami nag-fasting, katulad rin po ni Jesus sa Bible ng Catholic, na fasted for forty days and forty nights, di ba?
Ah.
Afterwards, he was hungry. So wala talagang kinain. And then the way he prayed, uh, he, uh, he, pumunta siya sa, pumunta siya sa dakong paroon, nagpatira pa at nanalangin. So he put his uh, head, uh, forehead into the ground and prayed.
Forehead.
So that's the reason kung bakit ganun din po kami mag-pray.
So wala siyang pinagkaiba. So thank you, ma'am. Uh, ma'am.
Thank you. Salamat.
At least nakarating po sa inyo yung tamang aral kaysa dun sa mga sabi-sabi lamang.
<laughs> Ay, yeah, yeah. And nagsusuot ako ng ano, yung abaya ba yung hijab.
Opo, yun po.
Kasi every time pumapasok ako ng mos mosque, uh, ayun, respeto na rin po sa
Mosque po. So, natutuwa kami, ma'am. Palagi namin nakikita. Dalangin namin, ma'am, buksan ni Allah yung puso niyo sa Islam na sana uh, maaral niyo po ito. Maraming salamat po, ma'am Jet Lee.
Salamat. Thank you, thank you.
Karangalan po.
At sa huli, ang dalangin namin, Ya Allah, gabayan mo si Jet Lee sa tuwid na landas at gawin mo siyang inspirasyon ng mga Muslima sa Pilipinas.